Tatabas tayo ng blouse mga idol. Lalagyan muna natin ng pin. Lalagyan muna natin ng pin mga idol para hindi siya gagalaw. Yan ang una natin gagawin. Guguhit tayo ng diretso dito sa may shoulder. Guhit lang tayo ng diretso. Dalawang guhit mga idol. Yan. Tapos kukunin natin yung sukat sa sa neck. Kunin natin yung sukat sa neck mga idol. Three and a half. Three and a half ang open sa neck. Tapos down natin ng one and three eight. one and three eight mga idol. Tapos guhitan natin siya ng pabilog. Yan. Guhitan natin na siya ng pabilog. Tapos ito po sa may balikat, bababa tayo ng three eight ng bababa tayo ng three fourth. Tapos guhitan na lang natin. Dalawang guhit yan mga idol. Yan. Yan po ay sunod natin gagawin. Guguhit tayo ng one inch. Yan, one inch. Guhitan ulit natin. Yan mga idol. Guhit. Tapos sukatin natin ang shoulder, sixteen. sixteen ang shoulder. sixteen plus allowance. So maging eight and a half yan mga idol. Tapos kunin natin ang bust. Yung sukat ng bust, ten and a half. ten and a half mga idol. Ayan, ten and a half. So, pwede natin gawin ten and three fourth. Yan, plus allowance. Ngayon mga idol, sukatin na natin yung armhole. eighteen. eighteen ang armhole mga idol. Yan. Yan mga idol, gagamitan na natin itong cord. Yan.
Para mas maganda yung dapat sa katawan. Ayan o. Kukunin lang natin yung tamang position. Hmm. Hmm. Ngayon, naguhitan na natin. Ngayon, kukuha naman tayo ng para sa tucks. So, kuha tayo ng four and a half mga idol. Para po ito sa tucks. four and a half. Baba tayo ng, ng five and a half para sa waistline. Ayan, mga idol. Tapos kunin natin yung haba. Ang haba mga idol, kunin natin yung haba. Ayan. Ang haba, twenty-six plus allowance. Oh. Ayan mga idol. Ayan, guhitan na natin ng diretso. Hmm. Tapos yung sa tucks. Yung sa tucks mga idol. Ayan, guguhitan na natin yung para sa tucks. Ibabaw at ilalim ng guhitan natin. <clears throat> Tapos so, kuha tayo ng sa gitna ng half-half. So magiging one inch. Para magkaroon ng korte mga idol ang ating damit. Yan. Ito yung nagpapaganda sa korte ng ating damit mga idol, yung tucks. Pinaka-importante ito mga idol. Kasi dito mo makikita yung magandang lapat ng katawan. Pero dapat nasa ano din, nasa tamang posisyon mga idol. Hmm. Oh, okay na mga idol. Thank you for watching.